Attorney, hindi ba si Dave yun?
Hanggang dito ba inaamoy tayo niyan?
Mapagkakatiwalaan ba itong kasama mo?
Ah, ginagarantiyahan ko ho.
Tatanggapin ko siya dahil sa kailangan-kailangan namin ng tao dito sa kumpanya. Ikaw naman, nakakasiguro ba akong susunod ka sa lahat ng patakaran dito sa kumpanya?
Oo, manager.
Bueno, makapagsisimula ka na bukas.
O sige, pumili na kayo at mainit pa. Sige. O ano yung sa'yo? Ha? Nardo,
Aling Luring, isa ako nito ha. Tsaka isa ako nito.
Alin? Wag naman eh. Ay, ikaw muna.
Aling Luring, ang ganda naman ang kasama ninyo. Baka naman hiwalay sa asawa yan. Pwede ako dyan.
Ano ka ba? Hindi mo ba nakikita ang kagampan yung tao? May asawa yan.
Ganun po?
Nandun sa loob.
Ganun po ba? O eh, di hindi.
Sir? Ah, Manuel, kumain ka muna.
Oh. Tara, doon tayo. Tamang-tama, gutom na ako. Mukhang masarap ah.
Ano nang development na ipinunta natin dito?
Wala pa. Ang iniisip ko kasi, kung meron man nangyayaring illegal dito, hindi nila ipapakita sa araw yon. Sa gabi nila gagawin yon.
Eh, anong balak mo ngayon?
Magsosurveillance ako sa gabi.
Oh, kayong dalawa. Magbantay ko ng maigi, ha? Nga.
Kamusta lakad niyo, sir? May resulta ba?
Sina... Sina Aling Luring, tulog na.
Kanina pa.
Medyo may linaw na. Ilang beses ko nang nakikita na ang van nila naglalabas ng asukal at ginagawa nila yon pag wala ng tao sa asukarera. At may hinala ko na nandun sa kargada nila ang hinahanap natin.
Eh, sir, kung ganun, baka naman dapat malaman na to ni Hepe.
Huwag na muna. Kapag positive na, saka natin sabihin sa kanya.
Uh, Gonzalo, yung lighter ko ba nakita mo?
Wala.
Ay, downhill din yun ah. Si Martin. Oh, Martin.
Tambay kayo, ah. Ganda nga po no, attorney.
Ang mga tao.
Alas singko na ho eh. Nag-uwi na. Bakit ho? May kailangan ho ba kayo sa kanila?
Uh, ilang kilo pa yung high grade natin dyan?
Ah, sa palagay ko, attorney, meron pang mga sampung kilo.
Ihanda mo. May malaking transaksyon tayo mamayang gabi.
Sige ho, attorney. Pahanda ko na.
Hoy, siguruhin mo lang mahahalong basura dyan, ha? Ayoko masira sa customer ko. Foreign germs. <laughs>
Hoy! Anong ginagawa mo rito? Alas singko na, nag-uwi na mga kasama mo ah!
Eh, hinahanap ko kasi si Mang Gabino eh.
Bakit mo siya dito hanapin? Hindi siya dito nakadestino.
Manager, baka naghahanap lang ng mananakaw yan. Ah, hindi ako magnanakaw.
Kitang-kita na, dinidistrong ka mo yung bintana, hindi ba? Ha?
Eh, hindi ho. Di, dinidiretso ko lang ho to, oh. Ano?
Mo ba kami ah?
Hindi ho! Hindi, hindi ako magnanakaw!
Magnanakaw ka eh!
Hindi!
Hindi!
Attorney, hindi ba si Dave yun?
Hanggang dito ba inaamoy tayo niyan?
Nakita mo? Nag-disguise ka pa!
Ay, habulin niyo! Ba't nandito taong yun?
Pinasok siya ni Gabino.
Kilala mo ba siya?
Manuel Ilagan daw yung pangalan niya.
Anong Manuel Ilagan? Pulis yung taong yon! Si Inspector Dave Gomez!